Pa pwede kainin yun. Hindi pa pwede kainin yun.
Oh.
Ito.
Wala pa, walang kasira-sira pa.
Kain na.
Ha?
Sige, pakainan na.
Nakain pati. Siwa mo haya ay ganyan iyan. Nakain pati yung ano, pinakang paklang. Pinakang ano niya.
Isa sa atin.
Sabihan si Akil.
Kaya yun, abudo na yun.
Marindi yun.
Eh, sila.
Makain na, ubusin niya.
Sila, sila. Kahabaho.
Hayai. Marindi.
Wow.
Ah, panguha ta din ng kangkong. Matakaw ka pala sa kangkong, ha? Pwede ka nabusog, ah.
Takaw ka pala.
Hindi nakain pati yung ano, oh.
Yung isa pa.
Mayroon pa ito.
Huwag mo ilayo.
Ayan ko to. Nakita na ko yung tali.
Muman ila yan.
Sir. Lapitan.
Wow. Galing.
Tapos na.
Ha?
Ito, meron pa, oh.
Mamaya pa, ba maubos. Ubos man din, oh. Ay, dapat doon pala nadala pa yung kambing sa tubigan. Ang layo lang. Ay, ubos-ubos, wari yung kangkong. Ayun, nag-init ka daw. Ha? Nag-init daw.
Bigyan na sa kanya.